Hello everybody, ang ganda po ng ano oh. <laughs> Pa, nakakasawang tingnan. Ba, may hinihintuan ko talaga yan. Yung motor namin, oh. Kasi naman, ang ganda-ganda eh, oh. Agoy! Kahit saang anggulo. Bo. Ang cute nito, oh. Hala. Ano to? May bunga. Parang Christmas tree. Eh, ngayon lang po nakakita ng ganitong puno. Ang cute po ng bunga niya, promise. Ay, nalalaglag yung bunga. Ito rin, may mga bunga. Bo. Alright, sana nag-enjoy din po kayo. Bye everybody!